Kapag may customer ako mga boss, no, tapos napapansin ko yung gasolina nila ay kulay pula. Ito to. Tinatanong ko sila, bakit pula yung gasolina mo? Yan kasi ang sabi ng tatay ko. Tapos, yung iba naman, pag tinatanong ko, bakit pula ang gasolina mo? Iba naman ang sagot, yan kasi ang sabi ng mekaniko ko. Yung iba, sabi ng lolo ko, sabi ng tropa ko. So, hindi na ako umiimik. Sige, sabi ko, nasa inyo yan. Sa isip ko lang. Pero hindi na ako nagsasalita kasi kung papaliwanag ko sa kanila, mahirap magpaliwanag na mahaba kasing paliwanagan yan. So, ganito, pangkalahatan yung papaliwanag ko sa inyo, mga boss, ano. Kung bakit kailangan tama yung gasolinang ilalagay natin sa mga motor natin. Unang-una mga boss, no, bago tayo magsimula, meron tayong dalawang klase ng gasolina sa Pilipinas. So hindi na natin isasama yung diesel tsaka yung isa pang klase ng gasolina na mas mataas ang octane kaysa rito. Kasi itong dalawa lang naman itong madalas na kinakarga sa motor eh. Meron pa kasing mas mataas pa sa premium. Premium mas kasi kung tawagin to. Ito unleaded. Meron pang super premium. Okay? Dito lang tayo mag-focus sa dalawa na to. So ano bang pagkakaiba ng gasolina na to? Itong dalawa na to. Bakit magkaiba sila ng kulay? Unang-una mga boss, kaya magkaiba ng kulay yan parang meron niyang pagkakakilanlan. Okay? Pagkakakilanlan. So, ibig sabihin mga boss, kaya magkaiba ng kulay yan kasi magkaiba yan ng octane. Okay. Bago natin simulan pag-usapan yung octane mga boss, dun sa mga hindi nakakaalam, akala nila kapag nagkarga sila ng gasolina, siguro nasa isip nila, tutulin yung motor nila. Okay? O hindi kaya mas makakatipid sila sa gasolina na to. Yan ang mindset nila. Yung iba naman, syempre, mas mahal to ng konti dito sa unleaded. Feeling nila angat sila ron sa ibang nagpapakarga ng green na gasolina. Kasi mas mahal sila eh. Yun ang feeling nila. Angat sila syempre. Angat ako sa'yo, special yung gasolina ko eh. Parang ganon, di ba? O yung iba, sumasabay lang sa uso.
Ngayon mga boss, hindi nyo alam kung bakit ito ang ginagasolina nyo at hindi ito. Papaliwanag ko sa inyo kung bakit kailangan green ang gasolina natin sa daily use na motor natin, yung standard na motor. Okay. Ang gasolina kasi na pula ay mataas ang octane. Pero mga boss, ito unleaded. Ang tawag dito unleaded. Pero pares unleaded yan, mga yan. Natawag lang tong unleaded kasi nakasanayan na. Pag murang gasolina, unleaded agad. Pero pareho lang unleaded yan. Ang tamang tawag dito ay regular gasoline at ito naman ay premium. Yan. Itong green ay nasa 91 octane. Samantalang itong pula ay nasa 95 octane. So, wag na nating pahirapan ang mga ano, mga boss. Wag na nating pahirapan yung iba. Ipaliwanag natin sa kanila sa pinakamababaw na kaya nilang maintindihan. No? So, pag sinabing octane, ibig sabihin mas mataas na klase ng gasolina yon. Halimbawa, ito nga 91 octane. Tapos 95 octane. Pag sinabing mas mataas na octane ng gasolina, ibig sabihin yan, mas mahirap itong pasabugin or mas mahirap itong sunugin kumpara dito sa 91 octane. Okay? Ngayon, saan ba ginagamit itong gasolina na 95 octane pataas? Ginagamit lamang itong gasolina na to sa mga may matataas na compression ratio. Okay? Ano bang mga motor ang merong ganon? Yun yung mga big bike. Di ba? Kasi sa mga ganyan, matataas ang compression yan. Pagka nilagyan nila ng gasolina na ganito yung motor nila, masisira ang motor nila rito kasi masyadong madaling sunugin to para sa kanila eh. Dahil sa lakas ng compression nila, magkakaroon ng abnormalidad dun sa loob ng compression nila. Maaga to sasabog dahil mabilis tong masunog. Kaya ang recommended sa mga matataas ang compression ratio ay itong 95 octane. Ngayon, Dinesign to para sa matataas ang compression ratio. Ngayon, ang dami kong nakikita, ito kinakarga. Eh, ano ba motor nila? 50cc, 100cc, 125cc, 150cc, 170cc, 200cc. Di ba? Eh, para nga to sa mga matataas ang compression eh. Kapag ka ito ang kinarga mo sa makina mo, sa motor mo, mahihirapan lang silang sunugin yan. Di ba? Mataas pa to ng 2 piso o piso, mahihirapan pa silang sunugin yan. Wala yang epekto. Akala ng iba, kapag ito kinarga nila, angat sila. Hindi. Pinahihirapan mo lang yung motor mo kasi meron talagang gasolina para sa motor mo, which is itong mga 91 octane na gasolina. Ito talaga ang para sa atin. Yung daily use natin. Itong gasolina na to ang para sa atin. Di ba? Isipin mo na lang, madaling sunugin, mahirap sunugin. Ngayon, yung motor mo, papayag ka ba imbis na kukuya-kuya-kuy na lang na nagsusunog ng madaling sunugin na gasolina? Eh, bibigyan mo pa siya ng problema, which is dito sa hirap siyang sunugin. Di ba? Akala ng iba, kapag ka ito ang ginasolina nila, titipid sila sa gasolina. Paano ka titipid? Eh, nahirapan nga yung motor mo. Nasunugin yung combustion, yung gasolina sa combustion. Di ba? Paano ka makakatipid dyan? Baka lalo kang mapamahal dyan, di ba? Imbis na relax na relax lang yung motor mo, nagka-problema pa. Tsaka isipin mo na lang yung diferensya. Piso hanggang 2 piso. Kung ikaw ang hanap buhay mo ay pagmumotor, halimbawa, Lalamove rider ka, Grab o kaya Angkas. Eh kung ito lagi mong kinakarga, kwentahin mo nga yan yung piso o 2 piso na yan sa maghapon. Nakakailang litro ka? Di ba? Sa maghapon. Eh araw-araw kang bumabiyahe, kwentahin mo yung diferensya na yon sa loob ng isang linggo. Tapos kwentahin mo naman sa isang buwan. Tapos i-divide mo, i-times mo naman sa 1 year. Sige, napakalaking pera nun. Para ano, wala namang kwenta yan eh. Bakit mo igagas sa motor mo yan? Walang magiging epekto sa motor mo yan, kundi pahihirapan mo lang yung motor mo. Di ba?
Meron talagang gasolina para sa motor natin, which is mga lower CC, mga standard type na motor. Huwag na nating ipilit. Tsaka pangit naman yung ano, yung ipamamana mo pa sa mga anak mo, yung ganyan. Kahit i-google nyo yan eh, di ba? Tinagalog ko lang pero tsaka pinaano ko lang, pinababaw ko lang yung explanation kasi masyadong mahaba sa Google yun eh. So, yun na nga eh, pinababaw ko yung explanation, ibig sabihin nga, itong 95 octane pataas, mas mahirap tong sunugin kumpara dito sa 91 octane, regular gasoline. Di ba? Dati ganyan din ang ano ko eh, mindset ko eh, nung hindi ko pa alam. Mindset ko, nakapila ako sa premium, syempre, oo, special to. Yung katabi ko, ay, unleaded, wala yung motor mo, wala yung ano mo, cheap yan. Ganun ang mindset ko. Pero nung nag-aral ako at inano sa akin ng professor ko, pinaliwanag sa akin kung bakit kailangang unleaded ang ikakarga natin sa ating motor na lower CC, doon ko naintindihan. Mula noon, hindi na ako nagkakarga ng pula. Pero na lang kung emergency. Pero hanggat maaari, green ako. Di ba? Ngayon, pag napanood mo to, itong video ko, at wala ka naman pakialam sa bulsa mo, wala ka rin pakialam sa motor mo, eh huwag ka tumigil. Pula pa rin ang ikarga mo. Yun ang payo ko sa'yo. Pero dun sa mga open-minded, sana matauhan naman kayo. Di ba? Imbis na ang top speed mo 110, 100 na lang. Dahil nahirapan sila eh. Nahirapan pa yung motor mo magsunog nito eh. Tapos magtatanong ka, magpo-post ka, ba't ang lakas sa gasolina ng motor ko? Bago mo solusyonan yung ibang problema ng bakit malakas ang konsumo mo sa gasolina, baguhin mo muna yung paggamit ng gasolina mo. Di ba? So, siyempre, marami na naman dyan magbabas. Eh, nagmamagaling ka na naman, eh, mag-google muna kayo. At ang mga nakakaalam nitong pinapaliwanag ko, yan mga nag-aral talaga yan. Hindi yan yung marites lang, galing lang sa marites. Ay, ganito, maganda tong pula. Marites lang yun, eh, galing kay si Google ang paniwalaan nyo. Di ba? Kasi si Google bumabase sa science yan. Ganun lang naman yun eh. Huwag nyo nang ipagpatuloy yung maling paniniwala nyo. Dahil mali na nga eh. Makikinig ka sa tropa, eh may Google naman. Kay Google ka makinig kasi si Google accurate yan. Okay ba tayo dyan? Alien? Alien!